Pag napamahal ka na sa kanya, tapos one day bigla siyang mawawala. O di pa paano ngayon? Hindi masasaktan ka, iiyak ka na naman. Iiyak ka na naman na para kang namatayan.
Doy! Naku, bata ka. Apo, kanina ka pa hinahanap namin ng daddy mo. Ano ba? Ano ba ginagawa mo rito?
Sabi po kasi nung staff kanina may wishing pond daw po dito.
Oh.
Kaya pumunta po ako dito para mag-wish.
Talaga, Doy? Eh, ano naman ang wish mo?
Sana po hindi mawala sa amin si Tita Grace. Lola kasi, po ginagawa ni Tita Venus yun. Bakit gusto po niya makuha ng mga pulis si Tita Grace? Si Joseph, ba't gusto niya po mawala si Tita Grace? Bakit ayaw po nila maging masaya kami ni Daddy?
Apo.
Alam ko naman po lahat ng wish ko hindi nagkakatotoo eh. Kasi katulad po nung dati, nag-wish po ako na sana lagi kong kasama si, si Mami tsaka si Daddy. Pero tignan niyo po yung nangyari. Di po nagkatotoo, di ba?
Doy.
Pero, pero sana po ngayon, sana naman po, katotoo naman yung wish ko kasi ayoko na pong mawala si Tita Grace eh. Ayoko na pong mawala ulit ng Mommy.
Doy, I'm sorry. Hindi si Grace ang mami mo.
Lola, ba't po ganun? Bakit po ba ayaw niyo kay Tita Grace? Wala naman po siyang ginagawa masama sa inyo, di ba?
Doy, I want you to be happy. And I want you to have a happy family. Pero hindi si Grace ang bubuo nun. Grace is not your mommy.
Pero Lola, hindi niyo pa po nasasagot yung tanong ko. Ano po bang ginawa ni Tita Grace sa inyo at bakit ayaw na ayaw niyo po sa kanya? Mahal na mahal niya nga po kami ni Daddy eh. Lagi niya po ako inaalagaan, pinapasaya. Tsaka ginagawa niya po lagi yung best niya para sa amin. Kahit nga po ikaw, gusto ko niya po maging masaya eh.
In fairness naman dyan, ha? Kay Ma'am Grace. Totoo yun. Totoo yun, ma'am. Doy! Huy! Oh, Marites!
Uy! Andiyan ka lang pala. Kanina pa kita hinahanap.
Sorry po, Yaya Marites.
Halika na.
Ah, ma'am, mag-speech na po si Sir Carlos.
Sige, susunod na kami. Mm-mm.
Sige po.
Bakit kasi may mga tao pang di pa pumayag maging masaya yung isang bata? Magkaroon lang ng isang happy family na ngayon lang naman nabuo.
Pinariringgan mo ba ako?
Ay, ay, hindi po, madam. Ang sa akin lang kasi, bakit po kasi hindi nyo tignan si Ma'am Grace sa ibang anggulo? Yung positibo po, yung, yung kung paano siya tignan ni Doy.
I believe after seventy-five years, our farm is not built with just rows of crops. Each produce from the past and uh, to the present is weaved in the threads of many, many stories. Stories of people who have planted their seeds, who use their hands, their hard-working hands, to nurture the soil, to build and get communities together, uniting communities against uh, adversity.
May problema ba? Ha? Ano? May problema ba tayo?
Sorry ah, ah, lasing na kasi yung mga friends ko. <laughs> Nakakita raw kasi sila ng U F O. <laughs> Sa'yo ba kami magre-report ng sightings?
Napanood namin yung live event nyo kanina. We believe you, girl.
Totoo naman yung sinabi ko, ah. Alien si Grace. Mukha lang siyang tao, pero alien talaga siya. Sumusobra na kayo, ah. Ah! Ah! Bastos! Mga bastos! Ah! Hey! Kadiri ka!
Girl, huwag mo na patulan. Pero si madam, tara na nga!
Ah! You made me a laughing stock. Humanda ka sa akin.